Alam mo ba na ang mga nakatatanda na nagsasagawa ng mindfulness araw-araw ay maaaring makaranas ng hanggang 30% na pagbaba ng mga sintomas ng depresyon at pagkabalisa? Isipin mo kung ang isang simpleng pagbabago sa iyong araw-araw na gawain ay kayang gawing mas payapa, malinaw, at mas masaya ang iyong mga ginintuang taon. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit ang mindfulness ay nagiging isang game changer para sa mga nakatatanda, paano ito tumutulong sa mga karaniwang hamon ng pagtanda, at magbabahagi kami ng isang makapangyarihang kwento ng pagbabago. Sa huli, matutuklasan mo ang mga praktikal na tip para maisama ang mindfulness sa iyong buhay. Simula ngayon, kaya panoorin mo ng buo ang video na ito para mas maintindihan. Kamusta? Kung minsan mo nang naisip kung paano gawing mas magaan ang iyong mga araw, mas matalas ang iyong isipan, at mas payapa ang iyong puso, nasa tamang lugar ka. Ang mindfulness, ang pagiging ganap na naroroon sa kasalukuyan ng walang paghusga, ay sumisikat sa buong mundo at may magandang dahilan. Parami ng parami ang mga nakatatanda na yumayakap sa mindfulness, hindi lang bilang uso, kundi bilang makapangyarihang kasangkapan para pagandahin ang kanilang araw-araw na buhay. Ngayon, makikita natin kung paano ang simpleng gawain na ito ay makakatulong sa iyo sa mga natatanging saya at hamon ng pagtanda, at kung bakit maaaring ito ang pinakamahalagang ugali na sisimulan mo. Maging totoo tayo, hindi laging madali ang pagtanda. Ang buhay sa ating mga huling taon ay may dalang kakaibang mga hamon na maaaring hindi lubos maunawaan ng mas bata. Para sa maraming nakatatanda, ang araw-araw na stress ay nagiging pamilyar na kasama. Malalaki ang mga alalahanin sa kalusugan, gaya ng pamamahala ng talamak na kondisyon, pag-inom ng gamot, o pagharap sa hindi tiyak na mga bagong sintomas. Ang mga appointment sa doktor, resulta ng mga pagsusuri, at pagbabago sa pisikal na kakayahan ay pwedeng magdagdag sa pakiramdam ng pagiging marupok. Isa pang karaniwang karanasan ay ang pagkabalisa tungkol sa hinaharap.
Mga tanong tungkol sa pagiging independent, pananalapi, o kung sino ang tutulong kapag kailangan ay maaaring magpanatili sa iyo ng gising sa gabi. Parang mas bumibilis ang mundo bawat taon at madaling makaramdam ng pagkahuli o pagka-overwhelm sa mga pagbabago sa teknolohiya, lipunan, o kahit sa iyong sariling komunidad. Tahimik ding sumisingit ang pakiramdam ng pag-iisa, lalo na kung ang mga kaibigan o mahal sa buhay ay lumipat na o pumanaw na. Maaaring lumiit ang social circle at tila mas kaunti ang pagkakataon para makipag-ugnayan. Ang ganitong pakiramdam ng isolation ay maaaring gawing mapusyaw kahit ang pinakamaliwanag na araw. Nakakabahala rin ang memory loss at pagbabago sa pag-iisip. Baka nahihirapan kang maalala ang tamang salita, nakakalimot ng appointments, o nahihirapang maalala ang mga pangalan. Ang mga sandaling ito ay maaaring nakakainis at minsan nakakatakot na unti-unting sumisira sa iyong kumpiyansa at pagkakakilanlan. At syempre, ang tulog. Baka napansin mong mas mahirap nang makatulog ng mahimbing. Maaaring nagpagulong-gulong ka, iniisip ang mga alalahanin o pagsisisi, at nagigising na hindi gaanong sariwa. Kapag apektado ang tulog, parang lahat ng bagay ay mas mahirap. Lahat ng mga hamong ito ay totoo at maaaring bumigat sa iyong damdamin. Natural lang na minsan ay makaramdam ng pagkabigatan, panghihina o pagkalito. Pero paano kung may banayad at napatunayang paraan para gumaan ang pakiramdam? Paano kung makakahanap ka ng kapayapaan, linaw at kaginhawaan kahit sa gitna ng mga pagsubok sa buhay? Iyan ang iniaalok ng mindfulness. Isang simple at mahabaging gawain na makakatulong sa iyong mabawi ang kapayapaan ng isip at muling maramdaman ang saya ng pamumuhay. Isang sandali sa bawat pagkakataon. Dito pumapasok ang mindfulness. At ang pinakamaganda, lahat ay maaaring magsagawa ng mindfulness, anuman ang edad, pinagmulan, o pisikal na kakayahan. Hindi mo kailangan ng espesyal na kagamitan at hindi mo kailangang maging eksperto. Ang kailangan mo lang ay ang kahandaang huminto, huminga, at bigyang pansin ang kasalukuyang sandali. Narito ang ilang simpleng teknik na madaling maisama sa iyong araw-araw na routine. Una, maingat na paghinga.
Maglaan ng ilang minuto bawat araw, maaaring sa umaga o bago matulog. Umupo ng komportable, ipikit ang mga mata kung gusto mo, at ituon ang pansin sa iyong paghinga. Dahan-dahang huminga, damhin ang pag-angat ng dibdib at tiyan. Dahan-dahan ding ilabas ang hangin at pansinin ang pag-relax ng katawan sa bawat paghinga palabas. Kapag nalihis ang isip at mangyayari ito, pansinin lang at dahan-dahang ibalik ang atensyon sa paghinga. Ang simpleng gawain na ito ay agad na nagpapakalma ng isip, nagpapababa ng tibok ng puso, at nagpapalambot ng stress. Parang pinipindot mo ang reset button ng buong katawan. Pangalawa, guided meditation. Kung bago ka sa meditation, mainam magsimula sa guided sessions. Maraming libreng resources, apps, online videos, o community classes kung saan may mahinahong boses na gagabay sa iyo sa meditation. Karaniwan, nakatuon ito sa pagpaparelax ng kalamnan, pagbitaw ng mga alalahanin, at paglinang ng kapayapaan o pasasalamat. Kahit 5 o 10 minuto lang ay may epekto na. Ipinapakita ng pag-aaral na ang regular na guided meditation ay nagpapaganda ng mood, nagpapatalas ng memorya, at nagpapalawak ng attention span ng mga nakatatanda. Kaya mas nakatuon at mas masigla ka buong araw. Pangatlo, mindful walking. Hindi kailangang nakaupo lang ang mindfulness. Sa susunod na maglakad ka, sa paligid ng bahay, hardin, o kahit sa hallway, subukang bigyang pansin ang bawat hakbang. Damhin ang lupa sa ilalim ng paa, ang galaw ng mga braso, ang ritmo ng paghinga. Pansinin ang mga tanawin, tunog, at amoy sa paligid, huni ng ibon, kaluskos ng dahon, init ng araw sa balat. Ang mindful walking ay tumutulong sa iyo na manatili sa kasalukuyan, nagpapalinis ng isip at nakakapagpataas ng mood at enerhiya. Isang simpleng paraan para gawing mas masaya at nakapagpapalusog ang ordinaryong paglalakad. Pang-apat, body scan. Ang body scan ay isa pang banayad na gawain na lalo nang nakakatulong sa pamamahala ng sakit o tensyon. Humanap ng komportableng pwesto para humiga o umupo. Ipikit ang mga mata at dahan-dahang ituon ang pansin sa iba't ibang bahagi ng katawan, simula sa mga daliri ng paa paakyat sa ulo. Pansinin ang anumang sensasyon, init, lamig, pamamanhid o kirot, at habang ginagawa ito, isipin mong nagre-relax at bumibitaw sa tensyon ang bawat bahagi. Maraming nakatatanda ang nakakatulong ang regular na body scan para pamahalaan ang talamak na sakit, magbitaw ng stress, at mas makatulog ng mahimbing. Ang kagandahan ng mga mindfulness practice na ito ay banayad, madaling iakma, at maaaring isingit sa iyong araw-araw na buhay nang walang pressure o pagmamadali. At suportado ito ng agham. Ipinapakita ng pag-aaral na ang regular na pagsasanay ng mindfulness ay nagpapababa ng stress at pagkabalisa, nagpapaganda ng kalidad ng tulog, nagpapatalas ng memorya, at tumutulong sa pamamahala ng talamak na sakit. Isipin mo ito bilang araw-araw na tune-up ng isip at katawan. Tumutulong maging mas balanse, matatag, at handang yakapin ang bawat araw ng may kapayapaan at pag-asa. Ibahagi ko ang isang kwento na tunay na gumalaw sa akin. May isang 87 anyos na ginang na si Helen na sumali sa mindfulness group sa kanilang assisted living center. Dati siyang laging nabibigatan sa sakit at pagkadismaya. Biro pa nga niya, siya raw ang babaeng bumubusina sa lahat sa trapiko. Pero matapos ang ilang linggo ng mindful breathing at meditation, napansin ni Helen na mas kalmado siya, mas mabait sa sarili, at sa unang pagkakataon sa maraming taon, nakakatulog siya ng buo ang gabi. Sabi niya sa grupo, "Pakiramdam ko ay parang bago akong tao. Mas maliwanag ang mga araw ko. At sa wakas, may kapayapaan na sa puso ko." Ang mga kwentong tulad ng kay Helen ay nangyayari araw-araw at nagpapakita kung gaano kamakapangyarihan ang mindfulness. Balikan natin, ang mindfulness ay hindi lang basta buzzword. Isa itong praktikal at napatunayang paraan para sa mga nakatatanda upang mabawasan ang stress at pagkabalisa, mapabuti ang memorya, mas gumanda ang tulog, at makahanap ng higit na saya sa araw-araw na buhay. Kahit alin pa sa mindful breathing, meditation, o simpleng pagbibigay pansin sa bawat hakbang, may kapangyarihan kang gawing mas maganda ang iyong karanasan sa pagtanda. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Nasubukan mo na ba ang mindfulness? Anong mga pagbabago ang napansin mo? Ibahagi ang iyong karanasan sa comments. Baka ma-inspire ng kwento mo ang iba na simulan ang kanilang paglalakbay. At kung gusto mo pa ng dagdag na tips at guided practices, panoorin ang susunod naming video tungkol sa madaling mindfulness techniques para sa mga nakatatanda. Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong inspirasyon para sa pamumuhay ng bawat araw ng may presensya, kapayapaan at layunin.